Tignan niya lang pag maliit lang ang kaya mo pala eh. Pero pag malaki, hindi niya kaya. <laughs> Kita mo yung daga?
Mm.
Ano? Hindi siya makalapit eh, takot siya eh. Oh. Ayan, malaki eh, hindi mo kaya. Kinakain yung pagkain mo. <laughs> Ala. Oh, ano na lang. Tapang yan sa maliit na daga. Talagang kinakain. Pero yung malaki hindi kaya. Tititigan sila. <laughs> Ano? Wala ka pala eh. Hindi mo pala kaya yung malaki eh. <laughs> Ayan, malaki to, mukhang lalaban to. <laughs> Ah, takot.
Yan, sa puntong yan, tumayo na ako. Yan, lumapit na ako sa kanya. Tinadyakan ko yan. Yan, kaya talsik siya. No, hinarap ako niyan. Yan, tingnan nyo. Papalag yan. Oh, tapang daga. Oh. Tadyakan ko siya ulit. Lumipad na yan. Palabas. Sinundan ko siya. Nagtago yan sa may gilid, sa may washing machine. Pinalabas ko siya.